Paulo Avelino, ipinagsigawan sa SM Dasma kung gaano kaganda si Kimmy. Napakaswerte nila sa isa't isa. Ngayong mas napatunayan ni Paulo na hindi lang kaibigan o katrabaho ang aktres. Inilabas na rin ito sa kanyang mga panayam noong media conference na sa kanyang pagkakatanda daw umano ay hindi lumalagpas sa isang beses kapag may nakakatrabaho siyang babae ay kay Janine Gutierrez noon. Pero pagdating kay Kim Chiu, hindi daw umanong magsasawang katrabaho ito. Siya lang naman ang bukod tanging babae na nagtagal na kasama ito. Ngayon na pangatlong projects na ay naghahangad pa ang aktor na muling makasama si Kimmy. Based din sa mall show, patapang siya ng patapang. Mas nagiging sweet. Katulad kagabi sa SM Dasma at Cavite. Ipinagsigawan kung gaano kaganda si Kimmy. Ito nga ang reaksyon ng mga fans. Ayon sa kanila, "Thank you, Paulo, sa pag-care kay Kim. Nag-check ka pa sa likod niya kung hindi ba siya natanggalan ng damit. Kasi paghawak mo sa likod, wala kang mahawakan na damit. Salute you, Paulo Avelino. Nakikita namin na mas nagiging concerned ka na sa kanya. Unlike yung bago-bago pa lang kayong sa Linlang. Keep it up. Nawa walang magbago sa pakikitungo mo sa kanya at patuloy ang pag-aalaga sa ating Chinita Girl." Ilan lang yan sa mga komento.